Hi guys, it's me Joven and welcome back sa aking channel. In this video ay nandito tayo ngayon sa may Taytay Tiangge. At uunahin natin itong pumunta dito sa may BAGPI. Actually, pumunta pala ako dito guys kasi titingin ako ng mga slacks na gagamitin ko pang work. Dito tayo sa BAGPI Garment Center. Ito yung makikita dito sa BAGPI guys. Titingin ako ng slacks ko. Meron din mga pang baby dito. Oh. Magpares. Kaso wala yung nagtitinda. Tingin tayo ng may mga nagtitinda dito.
Lagay ko na dito ah.
Magkano yung mga ganyan nyo, te?
250 po.
Ano ba yan, dress?
Opo.
250 pesos. Ganon din po di doon. 250 pesos yung mga dresses. Kung makapunta dito. Tapos, ang haba pala nito. Ang dami pa pala nito dito, guys. Oh. Ayan. Dito pa. Unahin nga natin dito. Tapos, paikot tayo papunta doon. Kaso, parang may sounds. Ganito yung mga binibili sa online, no? Cotton. Dito. Ito yung mga paninda naman nila. Magkano po yung mga ganito, te?
50, wholesale.
Ano to? Cotton? 50 pesos. Yung ganyan, no?
Ito 40, yan yan.
Ah, okay.
Medium. To small, extra small, zero.
Magkano yung is ay small?
30, 35, 25.
25, 30, 35.
40, 50. Yung malalaki po, 90, 75, 60.
Ah, okay.
Wholesale din.
Mga 90 pesos yung mga lalaki na oversize.
Size. Pang ano din.
Wala daw mga slacks dito, guys. Magkano po yung Kentucky pambata?
Diyan po 45 po ang isa pag wholesale.
45.
Depende po sa size.
Pag yung sa adult, medium,
Medium 110 po ang isa pag wholesale.
110 pesos talaga siya. You know. Pag yung mga naghanap ng sando, color white, 110 yung medium size. Ito rin daw. Magkano yung jumper, te?
Ayan, depende po sa size.
Ano ba tong size na to?
Ito po, free size po. Ayan po yung free size.
Ah, ayan yung free size.
160 lang po.
160 pesos daw.
Tapos may plus size po tayo is 180.
Tapos, ano yung mga colors? Yan.
Ayan po, may taupe, black, mocha,
Black. May red. Ayan. May mocha din daw. Brown.
maroon, ayan.
Ay, ito pala, oh. Anong ano nito?
Corduroy po, corduroy.
Ah, corduroy. Maganda siya sa ano, sa katawan.
Opo, maganda po yun.
Hindi siya mainit.
Opo, hindi siya mainit. Hindi siya matulad ng Hindi po, mga knitted po.
Ano to? Corduroy din po?
Sando terno po.
Ah, terno. Ano to pang bata?
Ayan po siya. Yes po.
Magkano po siya?
Sa malaki po, 75.
75 pesos.
Sa baba po, 60 lang. Sa medium size.
Okay. Ang daming colors na pwedeng pagpilian, no?
Opo, ang dami. Mga nagbablog po kayo sa
Dito yung stall ni nanay, oh. 129, 130. Dito sa may BAGPI.
Dito naman tayo sa may stall number 23 tsaka 24. Mga pang mother. Magkano po yung mga ganyan, te?
Ano po ma'am? 180 po dito, 150.
150, tapos yung dito 180.
180.
Ayan oh.
Tapos yung mga nasa taas, 200 yun.
Yung mga nasa taas, 200.
Yung kulay pula.
Ah, okay. Yung color red.
Ito, 180.
Dito 180 guys. Ayan oh.
XL yan.
Pwedeng pang ano, panggala ni mother.
Ito, 150 yan.
Okay. Mga floral.
Tapos ito, 200.
Ah, 200 din yan. Ito daw, oh, 200 dyan. Dito lang yan sa may stall 24. Ano po yung ano niyan? Fabric.
Ay, ito po. O, ano to? Chalis po. Chalis ang tela.
Chalice. Chalice yung tela niya.
Chalis.
Anong pasilyo po? Ayan, pasilyo 2.
Pasilyo 2.
2. Okay.
1, 2, 3, 1.
Okay, thank you. Yung mga shorts nila dito, oh. Magkano shorts, te?
100 po, yung regular. Yung malaki, 120.
120 yung malaki. Yung regular, 100 daw. Maganda siya. Ayan, oh. Dito ako sa may pasilyo 1, 64, 65. Magkano yung ganito, kuya? Nay, magkano po yung ganito?
100 sa medium.
100 sa medium, tapos 110 sa large.
110 sa large. 120 sa XL.
120 sa XL. Ano yan? Ano yung tawag dyan, te?
Dress, ano, parang sa Uniqlo siya.
Ah, dress. Ah, parang sa Uniqlo daw.
Pantinda po ba?
Pag Friday, guys, so sarado yung ano, yung Tiangge dito sa may kabila. Dito sa may BAGPI, tapos dito yung mga yan, oh, mga istol-istol na yan. Sarado siya. Ako masyado nakapag-vlog sa ano, sa BAGPI kasi may sounds. <laughs> Baka makopyright ako. Dito tayo sa may ano, may Soul Tiangge. Dito walang sounds, guys. So makapag-vlog tayo. Ito yung mga paninda nila dito. Ay, may Brooklyn, oh. Cotton. Maano siya. Mapresko pag sinuot. Ayun, oh. Ang dami pala nila ditong ibang colors. Wala yung nagtitinda. But usually na napupuntahan ko, walang nagtitinda. <laughs> Ayan. Meron din ditong mga ano, pang program-program. 250. Ano yun? Assorted dress. Ang nakikita kong nagsusuot nito, yung mga iglesia. Yan, oh. Malakas din yung sounds doon. Hindi ako nakapag-vlog ng marami. Ayan. <laughs> Ito pala yung ano guys, oh, yung BAGPI, Tiangge. Halos tabi lang siya ng ano, Taytay Sarimanok, Tiangge. Dito ako lagi pumupunta, oh, sa may AST, tsaka yung CME Tiangge.
Dito tayo sa may AST Tiangge. Mag-ikot tayo dito kasi tingin ako ng slacks. At the same time, mag-inquire na rin ako ng pwedeng bilhin. Ay, meron mga ano dito oh. Mga brief tsaka boxer shorts. Magkano kayong boxer nila? Parang ganito yung sa ano, nakikita ko sa TikTok ko. Magkano po yung ganito? Ah, 60 wholesale. Tatlong piraso yun, no? Ah, pagka tatlong piraso, 60 ang isa. Ano ba yung size ko? Large? Ay, large ito, oh. Kasya ba ito sa akin? Ah, parang ganito yung size ko. Bibili ako ng ganito. 60, tatlo. Okay, siguro bili ako. Yung large naman, ay itong ano, ibang size. Ganun din, 60 pesos. Bili ako nito, guys. Ang ganda ng mga ano nila dito, polo shirts. Alam mo, yung parang sinusuot ko na Zara. Pahalos mas makapal pa siya, oh. Yung ano niya, brand niya is Lifeline. Lifeline, yan. Ang gaganda na pa ng mga colors. Mamaya tatanungin ko kung magkano. Itong red, oh. Ang ganda. Halos large size lahat. Tsaka XL. Ay, may medium din. Yung sizes pala, medium, large, tsaka XL. Ang nagustuhan kong color ay itong red. 350 itong ganitong color. Halos la is from medium to large XL, 350.
Opo.
Wholesale na yon. Wholesale price na, pero maganda yung quality niya.
Pag hindi, pag may wholesale price po, may bawas pa naman yan.
Magkano?
Pag kasi mga minimum of tatlo, 330.
Oo, pag minimum tatlo, 330. Pero pagka isa-isa lang, 350. Meron din pala silang ano dito, suin na panty. Ayan oh. Panty. Magkano panty? Pag small, 800. Ilang piraso yon? 12, 800. Yung small. Pag XL, 900. Ayan. Yan yung price niya. Dito pala ako bumili guys sa may ano. Sa tapat ng ito, 184. Wala kasi, hindi ko makita yung ano. Ayan pala oh. 170. Mga polo shirt shirts din pala dito. Magkano po ganito? 350. 350 din.
Oh, 350?
330 wholesale.
330 wholesale.
Mga Bangkok po siya. Sa mga polo po, 300 to 80 wholesale.
Thailand. 300. 300 naman yung ganito.
280 wholesale. Any size din.
280 wholesale. Pang ano, Chinese collar. From Thailand, no? From Thailand? From Thailand. Ito may slack sila, oh. Magkano yung ganito, kuya? 380?
Apo. Yan yung mga panya, ito yung mas mura, ordinary.
380. Ito daw yung mabenta, guys, oh. Para maganda ito siya. Ayan, oh. 380. Nakaano na siya. Hindi na siya ini-repair. Tingnan ko nga ito. Ito rin itong boxer shorts nito, oh. Magkano yung ganito po? Po? 150 dalawa. Maganda siya, oh. Tatlo 100. Ay, tatlo 200. <laughs> Ayan. Tatlo 200. Dito tayo nga. Naka-inquire na ako ng slacks doon. Nagre-range siya ng 340 to 380. Put pa ako. Ayan, so tandaan ko yan. Taytay sa Sarimanok. Doon ako pupunta mamaya. Dito lang ako pupunta. Mag-try-try, mag-inquire. Tag 230 yung dry fit na short, oh. Pwede, maganda siya pang ano, pang jogging, tsaka pang bike-bike. 230. Ay, ito may slacks pa. Magkano po ganito? Ah, 450. Walang tawad. 450. Bumili na ako ng slacks, guys. I-vlog ko na rin, kuya. <laughs> Maganda dito. Yung ano niya, yung tela niya. Yung nabili kong ano. Ito, oh. Tag 420. Pang ano, pampasok ko. Meron ano, mga iba't ibang color yung ano, yung nabili kong slacks. Anong color nito, kuya? Black.
Dark gray.
Ah, dark gray.
Khaki at saka navy.
Khaki, tas navy blue. Tapos ito yung black.
Ito yung kinuha ko. Stall 9.
Ay, stall 9 sa AST Tiangge. Ayan.
Itong polo, kuya.
Yung ganito, 350 yan hanggang 300.
350. 300. O, sige. Ayan.
Yung long sleeve naman, 380 hanggang 50.
380, pwedeng 350.
350.
Ayan. Ano yung mga sizes niya?
Ano ba? Large hanggang 3XL.
Okay, so large hanggang 3XL. Same price.
Same price.
Okay. Slacks pala from Thailand.
No time.
Bangkok, Thailand. Kaya maganda siya. Stretchable siya, kuya, no?
No,
Yung slacks. Ayan. Itong ganitong polo, kuya.
yan, 380.
380. Fred Perry.
380 hanggang 350 din.
350 pwede. Maganda yung cotton, kuya, no?
Oh, cotton.
Cotton. Maganda yung tela niya.
Stretchable din yan.
Ah, stretchable. Maganda yung benta ni kuya. Ito, Chinese collar. Nakabili na ako ng ano, ng slacks ko dito sa may AST Tiangge.
Eh,
Hello. <laughs> Ayan si kuya. Sa may CMG Tiangge. Ganda ng shorts, oh. Floral. Magkano po?
Tatlo 100.
300. Anong spandex to, Nay?
Ha?
Cotton.
Cotton spandex.
Cotton spandex. Ganda siya. Stall number 6. Ay, may mga uniform din, no? Magkano yung uniform nyo, Nay?
Depende sa size.
Ano pag small?
Size 4.
Size 4, magkano? Ha?
70.
75 peso. Meron din silang blouse, oh. Ganon din sa ano, sa pambabae. 75 pag yung small. Ganda yung ganito, oh. Spandex, ay hindi. Cotton. 50 peso. Ano to? Cotton. <laughs> Ang hirap eh. Cotton talaga siya, no?
Iba yung spandex po.
Walang white?
Ganito lang po. Green lang po.
Ay, ganda. Maganda siya. Ano siya? Cotton. Ayan, no. Cotton na cotton talaga siya. <laughs> Ay, maganda yung gray.
Dalawa yun, damihan mo na.
Ayan, no. Bakit parang mas maiksi yung ano nito, te? Ito, oh, dito. Ayan. Ito mahaba eh.
Gumabaw.
<laughs> 40 na isa.
Huwag naman.
Dalawa, bilhin ko. 80.
5 na to eh. Bentahan sa loob.
Pag mga cotton. Pag expanded siya, kaya, kwenta lang yan, wholesale na yan.
45. Ay, ito, tingnan mo naman yung print niya, oh. 45 na, te. Ayan, oh. Ayan, maganda yan.
Kwenta na nga lang. Ito naman, oh.
Gray. Para marami akong ano, ganito. Cotton siya, guys, oh. Ayoko ng colorful. Ito, 95 na. Yung isa ko kasi. Ayan, oh. Oh. Yung ganito, te. Anong tawag dito, dress?
Specialist na dress. Pag 250 lang yan.
Magkano? 250 siya. Ito pa lang sana sa stall number 3.
Wholesale price.
Accommodating si ate. Hindi sana ako bibili, pero napabili ako. <laughs> Magkano pa ulit?
250 lang.
250 siya. Ito,
Ayan, ganun din. 250 din yan.
250 din. Ayan, oh. I-ano natin.
May mga Bangkok din.
Ayan.
550 sa Bangkok.
Asan yung mga Bangkok?
Ayan, yan, yan. Yung mga ganyang dress.
Ah, ito. Ah, ito mga Bangkok, oh. Magkano to?
Paano yan?
650. Wala nang tawad.
600, tawad.
600. Ayan, may tawad. <laughs> Thailand. Basta maganda yung tela. Oh.
Ano siya? Hindi siya tahing-tahing na.
<laughs> Ito mga ganito.
Yan, 550.
550.
Apo.
Ay, ito terno, oh.
Ayan, may mga paternong ano, pants.
Magkano?
250 lang dyan.
Pares na siya.
Apo. Ayan, polo dress.
Tapos, ano itong mga to? Binibenta mo rin?
Oh, 150. Mga pearl pearl.
150, oh. Purple. <laughs> Ayan. Ito, pares sila dito.
Ayan. Apo.
Ito, te. Yan, itong model mo.
Ayan, 250 lang yan.
250, ayan, oh. Ayan. CME, stall number 3. Ulan na dito, oh. Mamaya pa ko uwi pagka humupa na. Mag-vlog muna ako dito. Ay, may mga shorts. Yung shorts, dalawa 150, guys. Oh. Maganda siya. Isang size. Pag ganitong size po,
Alak yung size niyan.
hindi, magkano?
Dalawa 150.
Ah, 250 din. 250 din. Maganda yung ano niya. Anong fabric nito, te? Anong tela niya?
Jersey ba yan?
Chalis?
Jersey.
<laughs> Ah, jersey.
No, dry fit jersey.
Dry fit jersey. Maganda siya. Ang daming color na pang pwedeng pagpilian. Tapos, ano siya, pwedeng pang basketball. Mura. Ito, candy shorts. 60 pesos. Taslan, 50 peso. Halos lahat ng ano, ng Taslan dito, pare-pares yung presyo. Ito Taslan din, oh, 50 pesos. Maganda yung pag ganito, pagkatag-ulan, kasi mabilis siyang matuyo paglabhan.
Ito mga pambata din, no? Tag 65, 60, 55. Ito yung mga sizes niya. Terno na siya guys. Yung wholesale price, ito yung retail. Ito mga corduroy nila, oh. 180. Rainy sale daw. <laughs> Ayan guys, oh. Ito, 130. Yung ganitong ano, oh. Pang ibaba. Ito, 60 isa. Corduroy din. Pag dalawa, 100. Ay, ito maganda pag sa ano, oh, sa mga mother. Ito, malaking short. Ang isa 80, pag dalawa 150. Ito naman, dry fit, 35 ang isa.
Cotton spandex.
Ah, cotton spandex, 90 pesos. Free size po, no? Free size siya, oh. May mga ano din pa, may mga cartoon characters na naka-in, ano siya, naka-print. Pag XL, 120, yung Sando, 90. Pag yung ano naman, may promotion sila nanay, ayan no, 100 peso. Daanan ako ditong ano, perfumes dito sa may ano, CME Tiangge. Yung mga ganitong ano, pag roll on, 30 pesos. Ang dami nilang mga ano oh, mga pwedeng pagpipilian. Naghanap ako dito ng ano, yung English Pears, meron siya. Hindi ba na nila ata? Ito nagustuhan ko yung ano, yung amoy niya, yung Coach New York. Tsaka ito, Ralph Lauren Group. At saka yung baby powder, maganda. Tapos dito naman sa may ano, yung hanging na ano, diffuser para sa sasakyan. Yung napili ko ay itong Fresh Bamboo. Mabango daw ito, best seller. Nalagay ko ito sa sasakyan namin. Yung presyo pala ng ganito guys, 140. Ilang ml ba to? Ilang ml to kuya?
Ano?
Ilang ml po?
85 ml po yun.
85 ml. 140 pagka yung first na bili, no?
Hindi po, refill po yun. Pag pangalawa na, pag re-refillan na po, basta po dala niyo lang yung bote.
Ah, one, ay, one, yung pag first, 160.
160 po.
Pero pag may bote ka na, 140.
140.
Bumili na rin pala ko nito. Oil para sa aming humidifier.
Ito po yung sa hangin diffuser.
Fresh bamboo. Oo. Ito yung sa hangin, sa car. Pwede rin sa bahay, no?
Opo, pwede po rin sa bahay.
Oo. Pet friendly siya. Yan. So, tag 100, 130, tas yun, yung ganon, roll on.
Mga presyo guys, oh.
Opo, meron po dyan.
85 ml 160, 30 ml 80, 12 ml 50.
Display mo lang dyan kasi yan ang available.
Yung sa mga oil base.
Wala nang ganito.
Ito naman yung mga iba guys, oh, hanging diffuser.
Dito, akin na.
Ano pangalan ng Facebook page nyo kuya?
Z-Scent Perfume Collection po.
Ah, ito, ayan oh. ZC Sense. Bisitahin nyo lang sa kanilang Facebook page. Nakabili na ako ng perfume namin. Maganda yung ano, yung mga perfume nila doon. Mabango. Dito pa ako mag-ikot-ikot. Kaya ano natin, i-wide natin. Ay, mga blouses oh, 150. Anong fabric po? Cotton linen. Maganda ito, matibay. Cotton linen. Tag 150. Alam nyo ba yung linen guys? Ano? Yun yung ano, yung binabalot sa ano, sa mummy sa Egypt.
Soft linen.
Kaya matibay siya. Ano po ito?
Soft linen.
Ah, soft linen.
Ito dyan.
Matibay. Ito, spandex. Magkano po?
Hindi yan. Ay, hindi to cotton spandex.
Ay, ano yan?
Wala kaming
Ah, chalis. Chalis.
yung cotton spandex, mura lang yun.
Ito, magkano to?
Ito 150.
150. Yung pares din doon.
Oh, puro charis.
Chalis yan. Ito, cotton. Magkano? Ay, maganda no?
180.
180. Hindi siya mainit sa katawan.
20.
Ay. Sa ano? Sa CME. Magtanong. Tatlo 100. Kahit anong size.
Opo. Small hanggang XL.
Ay, ano to? Anong ano niya to? Tela niya.
Cotton po yan.
Cotton? Ganon din. Yung doon,
Boxer po.
anong ano niya? Spandex.
Cotton spandex.
Cotton spandex. Magkano naman siya?
150 dalawa. 3 for 200.
Tatlo, 200.
200.
Kahit anong size. Ayan guys, oh.
Ito 50 isa.
Ito yung 50, oh. Dry fit? Dry fit ba to, te?
Fit talaga yan kasi break boxer.
Oo. May mga bra din si ate. Kumukulog siya. Magpa-car wash pa naman sana ako ngayon. Buti hindi pa ako nagpa-car wash pala. <laughs> Sayang. Ay, 170 duster guys. Oh. Mga floral. Tag 170. Ayan. Tingnan natin yung mga designs niya. Pero halos ano naman siya. Ayan oh. Colorful. Maganda. Ang daming pwedeng pagpilian. Mag-ikot-ikot muna ako dito. Kasi umuulan. Tingin din ako ng mga iba pang pwedeng bilhin dito. Ay, ito. Crop top. 25 pesos. Yung mga ganun, magpares guys. So, spandex, 75 pesos.
Ito tayo ulit. Ay, lakas ng ano, kulog. Ito yung mga presyo guys. Pakita ko na lang. Ay, ito. Okay-okay na siya. <laughs> Tag 100 peso. Okay-okay oh. Dalawa, 120.
Ito po, dalawa 120. Ito tatlo 100 na lang.
Tingnan nga ako. Baka may magustuhan ako dito.
Mga ikaw. Tapos sa pants po, sa loob, 180.
Tatlo, 100. Ay, maganda to oh. Pambata.
Kuya, maganda.
Ay, hindi mo na ako. Ang init man, ti, uy.
Oh, tag-ulan na.
Ayan oh. Los Angeles Project.
Ganda niyan, kuya. Tatlo lang naman.
Yung ano, yung jeans, 180.
180 be. Kailangan may video talaga, kuya.
Oh, hindi. Nagbablog ako, te.
Saan nagbablog?
Oo. Mga naghahanap ng ano, ng polo shirt na white, 210 na lang dito. Itong medium size. Ito guys, oh. 210 pesos. Yung ganito kaya, tanungin ko na nga rin. Pag ano, pag small, 200 peso. Yan. Pakita natin. Yung ano guys, you know, siguro XXL na yan. <laughs> 250. Eto, medium size na pambabae, 200. Sana si ate? Ay, hindi to pala yung mga price niya, oh. Pag yung sando, pag extra small, 110. Pagka itong small, 110 din, parehas. Itong ano, medium size, 120 na.
Kasi, ay,
Sobrang lakas na ng ulan, guys. Ay, ito. Ay, maganda yung tela nito, oh.
yung small ko pang 150. Natin. Opo.
Magkano pambata, te?
40 each po.
40 each daw. Pambata.
Oo, 150 wholesale. Tatlo pataas, te. 40 isa po, pag ganyan.
Makapal.
60 naman pag bakal.
Ah, okay. 60 daw ito. May cotton. Itong brief, te.
Opo, kaya mga small yan, te.
Cotton ito, te, no?
Opo, mga cotton yan, mga overrun.
Magkano?
Tatlo 100 sa brief, pang adult. Kasi kara, ano, plain lang.
300. Oo.
Bili po. Boxer, 150 dalawa.
150 dalawa. Pag boxer.
Overruns.
Opo, mga branded overall.
Yan lang yung mga line card ko dito guys sa may Taytay Tiangge. Ayan o. Pansin ko pala dito sa may CME na Tiangge, ang daming pumupunta. Ewan ko, baka mas mura dyan sa may CME. I hope na nag-enjoy kayo sa video na ito. Sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to click the subscribe button at pakihit na rin yung notification bell below para lagi kayong update sa aking new uploaded videos. Sa mga naghanap pala ng oversized t-shirt, 100% cotton tsaka spandex, ay bisitahin nyo lang ang aming Shopee account, LFB Apparel. Marami kayong mga pili ang mga designs, perfect na pangregalo at saka pang personal na rin. Sa mga may mga alagang aso tsaka pusa ay meron din kaming isa pang Shopee account na pwede nyong bisitahin para makabili kayo ng mga kakailanganin niyang yung mga alaga. Ang pangalan ng aming Shopee account ay LovelyFur20. Nagtitinda kami ng mga vitamins, food supplement, at saka mga iba pa. I hope you enjoyed this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!